Lagi, madam.
Cute mo kain. Oh, dara to ang lechon belly, guys.
Mga sapat na yung four kilos.
I-flex na to ni siya. Sa small gathering, pwede ra gud ni kay ang belly uy.
Hindi na maka-over.
Hmm, belly. Sa kani among last salang. four tag four kilos ni siya, guys. Ang kada isa niya. Bata pa kay ning karne, guys. Ayan. So sa mag-inquire, i-message lang mi sa amo ang F B account, guys. Pangmasa lang atong presyo sa lechon belly. Ayan. P M lang sa magpa-booking. Ayan. Salamat kayo. Next, kanina po Nel. Okay na yung mga dira.
Di pa pala yung
Ah, okay. Hmm. Guwapa, no? Ang iyang sauce, di na siya makagawas, guys. Kay na hiktan man siya dira. Ano mo ang pagkahikot. Thank you so much.